Ayan, magandang hapon po guys. Ako si Host Kiber Tura dito po sa U M M, Unite for the Dream. Ayan. <laughs> Ayan guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, update lang muna tayo guys ha. Update lang muna tayo kasi matagal po tayo hindi nakapag-upload ng video. Ayan guys. Ah, pag-usapan natin ngayon guys about po sa mga channel po natin guys ha. Doon sa mga nagkaroon po ng violation, nagkaroon po ng problema sa kanilang mga channel. Ayan guys, dito po sa pag-YouTube, ayan, kailangan lagi po tayong handa. Dahil po guys, sa pag-YouTube, wala pong assurance kung ano pong video na magba-viral. Ayan. Wala din insurance, uh, wala din assurance guys na sisikat tayo. Kumbaga guys, sa pag-YouTube, i-enjoy lang po natin guys as a vlogger. Upload lang ng mga video, upload lang ng upload. Kung ano yung maisip natin na contents, gawin po natin. Basta importante, masaya po tayo. Ayan guys, isa lang po na paalala. Ayan, pag nag-upload po tayo ng mga video guys, kailangan nakikita po tayo. And then po guys, lagi pong nakaharap ang ating pong mga mukha. Lagi po tayong nakikita. And then guys, lagi din maririnig ang ating mga boses. Ayan, wag po tayong um, marka bahala po guys. Kumbaga, uh, yung channel natin ay basta na lang maka-upload po tayo, uh, okay na yan. Ayan guys, ganito po yun guys. Si YouTube po guys ay unique po talaga siya. Gusto po talaga siyang uh, bawat na in-upload natin ng mga video, unique. Kumbaga guys, uh, tayo po ay tinatawag po guys na uh, gumagawa tayo ng mga video na creative po talaga. Ayan. Ayan guys ha, sa, uh, sa mga nakaranas po ng mga uh, problema sa mga channel. Ayan guys, sa pag-YouTube po natin. Ayan, iba-iba po guys ang mga karanasan natin guys sa pag-YouTube kumbaga. Iba-iba ang problema, iba-iba din ang mga, kumbaga guys, uh, marami pong problema sa YouTube. Iba-iba po ang kinaharap po ng mga small YouTuber, lalo na din sa mga uh, big creator. Ayan. Update lang po ito guys, ang aking pong video. Kumbaga guys, uh, sinishare ko lang po guys, uh, ang pag-YouTube ay hindi po basta-basta. Kailangan po maglaan po tayo ng oras, panahon. Paghirapan po natin guys ang mga video po natin. Huwag po tayong mag-upload ng mag-upload lang ng video na hindi naman atin. Ka, dahil pagdating ng araw po guys, yung video na in-upload natin, ayan, magkaroon po tayo ng violation kay Lolo. Ayan, magkaroon po tayo ng violation guys dahil nga yung mga video na in-upload natin hindi naman din sa atin. Ayan, gusto ni YouTube guys na Pag nag-upload tayo ng video, makikita tayo tulad nito. Ikaw ang nakikita, ikaw ang ikaw ang nakipag-usap. Ayan, ganun lang po guys. Wag na wag na nating pang uh, gayahin yung mga nauna pa sa atin o sumikat na sa atin. Importante guys, mag- maging masaya po tayo sa pag-YouTube po natin. Ayan. Maraming salamat guys. Nawa ay may natutunan po tayo sa mga nagsimula pa lang. And then, kung gusto niyo po magtanong guys, ayan, mag-comment lang kayo guys sa uh, comment section, and then magre-reply po ako guys kung ano ba yung maitulong ko sa mga channel po natin. Ayan, God bless. God bless po guys. God bless.